Oh, ano? Good morning. Para sa akin, parang enjoy lang. Kasi ang kinikita mo naman doon, parang pambili mo lang ng candy. Di ba? Ganun lang. Huwag mo i-pressure. Parang, ano ba? <laughs> Ba't kasi ganun, ha? Kaka-release mo yan. Nan mo to F B eh. Dami tuloy nagiging vlogger. Nag-post lang eh. Kuha lang ng content, kala mo ano na. Vlogger na daw. Baka kasi yun. Dami yung feeling. Di ba pwedeng ano lang, nag-post lang? Oy, mamita, nasabi ko sa'yo, tigilan mo na yung bisyo mo. Pektusan kita eh, kala mo naman. Di ka na lang manood. O sige, shout out na lang sa kasi mag-post ka lang. Mag-live ka lang. Kasalanan to ni F B eh. Nagbukas lang ng professional mode vlogger na. Di ba pwedeng post-post lang tayo? Ikaw, mameta, mag ano ka na lang, mag-like and share ka na lang, mamita. Dahil sa professional mode mo. <laughs> Inopen-open mo pa kasi eh. Next time kasi huwag mo silang papaasahin. Ikaw talaga. Monetize mo kaagad. Dami tuloy nagtatampo, ang dami na nag-off. Hindi mo kasi ginagawa rin trabaho mo eh. Ayun lang. Tsaka trip. Trip mo lang naman eh. Trip mo lang mag ano, mag-post. Ang dami na nilang sinasabi. Vlogger ka na daw. <laughs> Charot.